Uwian na! Katulad po ng ating naipangako, ibabahagi namin sa inyo ang ating karanasan sa paglipad pabalik sa Pilipinas mula sa Amerika nitong Marso twenty twenty-four. Siyempre, hangad nating makapagbigay na rin ng mga ilang tips sa pagbabiyahe. Ang schedule po ng ating lipad tungo Pilipinas mula sa Los Angeles Airport, mas kilala sa tawag na L A X, ay alas onse ng gabi. Isang oras ang layo ng airport mula sa ating pinanggalingan kung saan umalis tayo ng alas singko ng hapon. Bali alas sais ng gabi tayo pumasok sa airport. Walang traffic patungo sa airport dahil sa mga freeway at magagandang traffic system sa Amerika. Lumalabas, meron tayong limang oras para sa lahat ng gagawin bago ang biyahe. Kasama na rin ang hapunan bago ang fourteen point five hours na lipad. Narito na po tayo sa airport. Walang hassle sa pagpasok, walang security check, wala akong nakitang gwardiya, tuloy-tuloy lang po tayo. Diretso tayo sa pag-check kung saang counter tayo tutungo. Medyo madami din po ang counters kaya kailangan mag-check muna. At ayun nga, nakita natin kung nasaan ang P A L counter, diretso na tayo doon. Five hours ahead pa ho ang ating flight pero ang dinatnan natin doon ay medyo mahabang pila kaya medyo nagtagal tayo bago tayo nakapag-check-in. Kung mapapansin niyo po, ang check-in counter area ng Los Angeles Airport ay para ding N A I A three. Nakahilera lang po ang mga check-in counter, pipila lang po kayo doon. So ano mga dapat ihanda sa pag-check-in? Una, syempre, ang passport nyo. Ikalawa, para mas mapadali, ang ticket confirmation niyo. At pangatlo, yung tinatawag na e-travel registration. At dyan po tayo nagkaroon ng konting aberya. Dumating po tayo ng walang e-registration sa airport ng Los Angeles. Ito po kasi requirement to ng Philippine government. So ang inisip natin, total mabilis naman ang internet sa Amerika, doon na lang tayo sa Los Angeles Airport magpaparegister nitong e-travel. Okay naman po sana yon. Kaya lang ang na-miss natin, kailangan pala natin ng U S phone number. Eh yung SIM card natin na ginamit sa Amerika, iniwan na natin bago tayo tumungo ng airport. Noong nag-register na tayo sa e-travel via online, biglang may notice na pinadalhan daw tayo ng one-time password sa ating telepono. Eh wala tayong phone number nung panahon na yon. Kaya medyo nagkaroon ng aberya. Ang naging solusyon po natin ay hanapin ang mga buttons na imbis na ang password ay padala sa telepono, ipadala na lang sa ating email address. Kaso medyo matagal at komplikado ang proseso kaya ang payo natin, register kayo ng e-travel habang may phone number pa kayo sa lugar kung saan kayo manggagaling. So natapos na po ang ating check-in, meron na tayong boarding pass at aakyat na tayo sa susunod na floor para sa pre-departure area.
Eh dito na yung mahigpit na screening. Ang totoo nga niyan, eh, sa sobrang higpit, yung nakatupi kong long sleeves na polo, eh, pinatanggal ang tupi. Ininspeksyon ko ano yung nasa ilalim ng tupi para sigurado nga naman. Diyan na rin po sa security area na yan, makikita ang mga immigration officers para inspeksyonin ulit ang inyong passport, i-scan at malamang i-record ang inyong departure. Mahigpit, medyo detalyado, pero alam natin ayun ay para sa ating kapakanan. Eto na nga po tayo sa pre-departure lounge ng Los Angeles International Airport na kung saan mga high-end shopping and dining outlets ang bubungad sa'yo. Malaki ang lugar, malawak, maganda. High-tech din ang mga serbisyo. Gamit lang ang inyong smartphone, pwede ka nang umorder ng gusto mong kainin habang hinihintay ang inyong flight. Pero dahil nga gahol na tayo sa oras, minabuti natin na alamin muna nasaan ang lokasyon ng ating departure gate. E napakalaki naman pala nitong Los Angeles International Airport. Talagang gugugol ka ng panahon, lalo na't kung medyo malayo ang departure gate na naka-assign sa iyong flight. Ang ating assigned departure gate ay nasa Terminal B. In fairness, hindi mo naman kailangang lumabas ng Terminal A para makarating sa Terminal B dahil connected naman ang mga building, kaya nga lang eh, medyo talagang mahabang lakaran ang mangyayari. At eto na nga, nasa Terminal B na tayo at tanaw na natin ang ating departure gate. Oras na para kumain. Pagkaing Amerikano lang po ang meron. Ang lugar ng boarding gates ng Los Angeles International Airport ay medyo maluwag. Merong sapat na upuan para sa mga naghihintay makasakay, maski nung malapit nang sumakay, sapat pa rin po ang upuan. Siyempre, hindi pwede kumpara doon sa sitwasyon sa N A I A.
Eto na naman, konting aberya. Pagkatapos pong ma-scan ang ating boarding pass doon sa boarding gate, tayo po ay na-hold. Ang lumalabas, hindi nag-reflect yung ating e-travel registration. So, kailangan nating ipaliwanag na tayo ay na-late ng registration at inilipat natin ang ating one-time password. Pagkatapos ng ilang minuto ng verification, eh, sa wakas nakita nila na may e-travel registration naman pala tayo. Yun lang, nahuli tayong sumakay. Kaya huwag niyo pong iisipin na hindi importante yung e-travel registration. Huwag niyong iisipin na parang hindi na naman i-check yun. Sana experience po natin, chine-check yun. Yung pala yung pag-scan ng boarding pass mo, nakalagay doon kung may e-travel registration ka. Makikita po sa mapa ang ating tatawirin magmula sa Los Angeles patungong Manila. Yan po ay dadaan sa ibabaw ng Hawaii, ng Guam, bago dumiretso ng Maynila. fourteen point five hours ang lipad, non-stop. Halos sa kabuuan ng flight ay nakapatay ang ilaw. Ito ay para ma-induce ang pagtulog ng mga pasahero. Dalawang beses kayo bibigyan ng full meal at may isang merienda sa gitna. Ilang minuto po bago lumapag ang aming eroplano sa Maynila, nag-distribute ang mga flight attendants ng Customs Declaration Form na kailangang fill upan ng mga pasahero. Importante na may dala kayong ballpen. Itong mga form na ito ay kukolektahin sa inyong pagbaba bago kayo lumabas ng arrival area. Hmm, may pa-welcome pa si Smart, oh. So, didiretso na po tayo sa customs area. Wala namang hassle masyado dyan. I-claim nyo po ang inyong bagahe. Kung wala naman talagang questionable sa dala nyo, tuloy-tuloy po kayo dyan. At didiretso na kayo dun sa immigration counters. Siyempre, pag Philippine passport holder ka, mas madali dahil i-scan lang nila ang iyong passport. Paglabas mo sa arrival area, andun na yung mga nag-aalok na palitan nyo yung dollar nyo into peso.
Maayos at malinis ang tourist uh, lounge ng N A I A one, pero mukhang wala tayong masyadong nakasabay na turistang pumapasok sa Pilipinas nung oras na ito. Walang duda, nasa Maynila na tayo. Kitang-kita naman ang traffic. Ayan pa oh, traffic pa more. At ang pinakahihintay, Filipino food. Diretso na tayo sa domestic airport para tumungo na ng Davao. Salamat sa naging maayos na biyahe at maraming maraming salamat sa inyong lahat.